Magandang araw mga ka-Ed'Ox at maligayang pagdating sa isa na namang talakayan natin ngayong araw na ito, Agosto trese, dos mil twenty-five. Ating tunghayan ang mainit na usapin ngayon tungkol sa Barangay at Sangguniang Kabataang Elections o B S K E Postponement Bill na nakatakdang pipirmahan ni P B B M kahapon Agosto dose, alas dos ng hapon. Natupad ba ito? Tuloy na kaya ang postponement o may pag-asa pang mabeto ito?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Inaasahan na kahapon, Agosto twelve, twenty twenty-five, ay formal na lagdaan ni Pangulong Ferdinand "Bongbong" Marcos Junior ang B S K E Postponement Bill sa alas dos ng hapon. Pero, hindi ito natuloy. Ano nga ba ang nangyari? Matatandaan na ipinasa ng Kongreso ang panukalang batas na naglilipat ng petsa ng B S K E mula Disyembre twenty twenty-five patungong Nobyembre two thousand twenty-six. Ayon sa Malacanang, layunin nitong magbigay daan at prioridad sa paparating na Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M parliamentary elections. Sa mga nakaraang pahayag ng Pangulo, malinaw niyang sinabi na pabor siya sa postponement upang mabigyan ng mas maayos na preparasyon at budget allocation ang dalawang halalan. Sa nakatakdang isang ceremonial signing sa Malacanang Palace kahapon, inaasahan ang presensya ng ilang mga opisyal mula sa Commission on Elections, ilang mambabatas at iba pang key personalities. Ngunit, lumipas ang takdang oras, walang formal na pagpirma ang naganap. Walang opisyal na paliwanag mula sa Malacanang sa agarang panahon hanggang sa oras na ito walang official announcement ukol kumpisyon ng actual na pagpirma. Ngunit may ilang posibilidad na tinutukoy ng mga observer. Una, administrative delay. Maaring may kinokonsidera pang huling legal review o dokumento bago tuluyang pirmahan ng Pangulo. Pangalawa, strategic timing. Posibleng ini-schedule ito kasabay ng ibang legislative signing o isang mas malaking event para mas mabigyan ng media mileage. Pangatlo, lapse into law scenario. Ayon sa ilang ulat, posible ring hayaang lumipas ang thirty-day period ng walang pirma upang automatikong maging batas. Kapag tuluyang naging batas, sa pirma man ng Pangulo o sa lapse into law, maapektuhan ang schedule ng B S K E at voter registration calendar. Magkakaroon ng mas mahabang panahon para sa preparasyon, lalo na sa logistics at budget. Ngunit, may mga kumukontra rito dahil umano sa pagantala ng representasyon sa barangay at S K level at posibleng lame duck situation sa ilang opisyal. Kung pipirmahan pa rin ng Pangulo sa mga susunod na araw, inaasahan ang agarang anunsyo mula sa Malacanang at Comelec para sa bagong election timeline. Kung lapse into law naman, inaasahan na ang Comelec ang maglalabas ng implementing rules and guidelines. Sa ngayon, nananatiling palaisipan kung bakit hindi natuloy ang nakatakdang ceremonial signing ngayong alas dos ng hapon.
Habang naghihintay tayo ng opisyal na pahayag, malinaw na ang isyung ito ay patuloy na maghahatid ng debate sa pagitan ng mga pabor at tutol sa postponement.
Mga ka-Ed'Ox, malinaw na marami ang umaasa na ngayong araw ay nalalagdaan na ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panukalang batas na nagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataang elections. Ngunit hindi ito natuloy ayon sa inaasahan. Bilang isang mamamayan, naintindihan ko ang mga ganitong hakbang ay hindi basta-basta at kailangang masiguro na lahat ng legal at practical na aspeto ay maayos bago lumagda. Posibleng may mga konsiderasyon pa na tinitimbang ang Malacanang. Maaring ito ay dahil sa procedural requirements, masusing pagsusuri sa epekto ng postponement, o baka may konsultasyon pang isinasagawa kasama ang iba't ibang sektor. Pero sa kabilang banda, naiintindihan din natin ang pangamba ng ilan, lalo na yung mga kandidato at botante, na baka ang patuloy na pagkaantala ay makasagasa sa karapatan ng mamamayan na pumili ng mga bagong leader sa barangay at S K. Ang tanong ngayon, kung patuloy na na maantala ang halalan, mas magiging mabuti ba ito para sa administrasyon at sa publiko? O mas magdudulot ito ng pagdududa sa prosesong demokratiko natin? Tanong ko naman para sa inyo. Sang-ayon ba kayo na ipagpaliban muli ang B S K E kahit handa na ang COMELEC? Ano ang mas mahalaga sa ngayon? Ang pagtitipid sa gastos ng halalan o ang pagbibigay ng bagong mandato sa mga leader ng barangay at S K? Mas mainam bang ipagpaliban muna ang B S K E para mabigyan ng prioridad ang B A R M election at magkaroon ng mas maayos na preparasyon? O dapat bang ituloy ito ayon sa original na schedule upang hindi maantala ang serbisyo sa barangay at kabataan? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section. Siguraduhin na mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang update at analysis gaya nito. At ito ang Ed'Ox D C na nagsasabing, sa bawat panahon at pagkakataon, sa katotohanan dapat nakatuon. Hanggang sa muli mga ka-Ed'Ox.